Sa talaan ng pinakamahihirap na bansa sa buong mundo ay laging kasama ang Zimbabwe. Itong personal na nasaksihan ng mga kinatawan ng Iglesia ni Cristo nang isagawa roon ang Care for Humanity Project. Kilalanin ang ilan sa mga natulungan sa report na ito.
Pagkatapos ng mga isinagawang paglingap sa mga bansang Uganda at Malawi, ang sumunod na pinagdausan ng Care for Humanity Project ay ang bansang Zimbabwe. Mula sa capital nitong Harare City, mahigit sa isang daan at dalawampung kilometro ang nilakbay patungo sa lungsod ng Chinhoyi. Katulad ng maraming rehiyon sa Zimbabwe, ang Chinhoyi ay labis na naapektuhan ng pag-urong ng ekonomiya. Ang opisyal na antas ng walang trabaho ay twenty-one point eight percent noong third quarter ng two thousand twenty-four.
We don't have business, we don't have work, and people are getting little money.
Bilang tugon, namahagi ang Iglesia ni Cristo ng mga care packages sa mahigit apat na raang pamilya na naglalaman ng mga pangunahing pagkain tulad ng bigas, harina, asukal, asin at noodles, pati na rin ng mga hygiene kits.
With the food, I are going to eat with my children and my sister's children.
I'm feeling happy just because the Church of Christ has removed me from hunger, thirst. All the great of hope is in my heart.
Pinangunahan ni kapatid na Rico del Rosario, ang tagapangasiwa ng distrito ng Southern Africa, ang gawain ito ng pagtulong.
Church of Christ is uplifting the children and all people in Zimbabwe.
Ito po ay muli pong nangyari sa tulong po ng pamamahala at yun pong bunga ng pagtuturo nila na pagtulong sa mga tao na nangangailangan. Mula po sa mga paghahandog, mula sa puso ay ito rin po ang ginagamit sa patuloy na paglingap sa maraming mga tao, lalo na sa mga mahihirap.
Ang Zimbabwe ay isa sa mga pinakabagong bansa na isinama sa Care for Humanity Project ng Iglesia ni Cristo. Maayos at mapayapa ang naisagawang paglingap sa mga mahihirap na mamamayan ng Chinhoyi sa pakikipagtulungan ng Felix Y. Manalo Foundation.
In Chinhoyi and in other congregations as well, we see the brethren that is truly helping because of their faith, and they believe that is the work of our Almighty God. Uh, they do their part, their share to help the church administration care for the humanity.
The plans of our beloved Executive Minister, Brother Eduardo V. Manalo.
We know this won't be the last, because this is the teaching of God in the Bible, to help those who are in need.
The presents you gave to you give to people, because people truly they were hungry. Uh, people in Zimbabwe, they have a great need for food. I'm so glad with this day. We was we were really blessed.
Ang Chinhoyi ang ikapitong destinasyon sa nagpapatuloy na Care for Humanity sa iba't ibang bahagi ng kontinente ng Afrika. Laila Tumanan para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.